Licensure Examination for Teachers. Subject, Filipino. General Education for both elementary and secondary. Topic, Pagbasa at pagsulat tungo sa pananaliksik. Unang tanong. Anong proseso sa pagbasa ang tumutukoy sa kakayahan ng mambabasa na gamitin ang dating kaalaman at karanasan, iskima, upang bigyang kahulugan ang bagong impormasyon sa teksto? A. Pagkilala sa salita, word recognition. B. Paghinuha, inferencing. C. Pag-uugnay, connecting. D. Paglalahat, generalizing. Tamang sagot, C. Pag-uugnay, connecting. Bakit tamang sagot ang C? Ang pag-uugnay, connecting, ay tumutukoy sa aktibong paggamit ng mambabasa sa kanyang iskima o background knowledge, dati nang alam at karanasan, upang iugnay ito sa impormasyong binabasa. Ito ang puso ng malalim na pag-unawa. Bakit mali ang iba? A. Pagkilala sa salita, ito ay decoding lamang, o ang pagbasa ng mga letra at salita, hindi ang pag-unawa sa kahulugan. B. Paghinuha, inferencing, ito ay ang pagkuha ng impormasyong hindi direktang nakasaad sa teksto. Habang gumagamit ng iskima, mas tiyak na sagot ang pag-uugnay. D. Paglalahat, ito ay ang pagtukoy sa pangkalahatang ideya o konklusyon matapos basahin ang buong teksto. Edge knowledge, kapag nabasa mo ang salitang iskima o dating kaalaman, ang isip mo ay dapat agad mag-uugnay sa pag-uugnay, connecting. Ito ang pinakapundasyon ng interactive model ng pagbasa, ang interaksyon ng teksto at ng mambabasa. Ikalawang tanong. Alin sa mga sumusunod ang pinakaangkop na tesis na pahayag, thesis statement, para sa paksang epekto ng social media sa pagtuturo ng asignaturang Filipino? A. Tatalakayin sa pananaliksik na ito ang mga hamon at benepisyo ng social media sa edukasyon. B. Nakakaapekto ang social media sa pagtuturo ng Filipino. C. Bagamat may mga hamon, ang paggamit ng social media bilang plataporma sa pagtuturo ng Filipino ay nakakapagpabuti sa pakikilahok ng mga mag-aaral. D. Maraming mag-aaral ang gumagamit ng social media sa loob ng klase.
Tamang sagot, C. Bagamat may mga hamon, ang paggamit ng social media bilang plataporma sa pagtuturo ng Filipino ay nakakapagpabuti sa pakikilahok ng mga mag-aaral. Bakit tamang sagot ang C? Ang isang mahusay na tesis na pahayag ay dapat naglalaman ng paninindigan at sumasalamin sa saklaw ng pag-aaral. Ang C ay nagpapakita ng isang specific na argumento, nakakapagpabuti, kahit may pagkilala sa kabilang panig, hamon. Bakit mali ang iba? A. Ito ay masyadong malawak at parang layunin ng pag-aaral, hindi paninindigan. B. Ito ay masyadong simple at hindi nagpapakita ng specific na direksyon o pananaw, hindi natin alam paano nakaapekto. D. Ito ay isang simpleng obserbasyon o katotohanan, hindi isang argumento na kailangang patunayan sa pananaliksik. Edge knowledge, ang thesis ay opinion at focus. Huwag kang magbigay ng tanong o simpleng katotohanan. Ang pinakamahusay na thesis ay naglalaman ng salitang nagpapahiwatig ng argumento paninindigan, halimbawa, nakakapagpabuti, higit na epektibo, dapat baguhin. Ikatatlong tanong. Anong uri ng pananaliksik ang mas angkop gamitin kung ang pangunahing layunin ay unawain ang malalim na karanasan, pananaw, o motibasyon ng isang maliit na grupo ng tao, at hindi para sukatin ang dami, numbers? A. Kwantitatibo, quantitative. B. Psychological, psychological. C. Kwalitatibo, qualitative. D. Historical, historical. Tamang sagot, C. Kwalitatibo, qualitative. Bakit tamang sagot ang C? Ang kwalitatibo, qualitative, na pananaliksik ay ginagamit para sa pag-aaral ng kalidad, kahulugan, at karanasan. Gumagamit ito ng mga pamamaraan tulad ng panayam, interview, obserbasyon, at case study upang makakuha ng malalim na datos. Bakit mali ang iba? A. Kwantitatibo, ito ay para sa pagsukat ng dami, numbers, estatistika, at pangkalahatang datos mula sa malaking populasyon. B. Psikolohikal, ito ay tumutukoy sa subject matter, psikolohiya, hindi sa method. D. Historical, ito ay pananaliksik na nakatuon sa pag-aaral ng nakaraan. Edge knowledge, alalahanin ang simpleng diksyonaryo, kwalitatibo katumbas ay kwalidad, quality, kalidad, karanasan, pananaw. Kwantitatibo katumbas ay quantity, dami, numerals, statistics. Kapag ang tanong ay humihingi ng malalim na pananaw, hanapin ang kwalitatibo. Ikapang-apat na tanong. Sa paggawa ng synthesis o abstract ng isang mahabang teksto, alin sa mga sumusunod ang pinaka-epektibong teknik na dapat gamitin?
A. Ang pagkopya ng bawat talata at pagbabago lamang ng ilang salita. B. Ang pagtukoy sa pangunahing ideya ng bawat bahagi at pagsulat nito sa sariling salita. C. Ang pag-iwan sa lahat ng pangunahing ideya at pagtuon lamang sa mga detalye. D. Ang pagsama ng sariling opinyon at pagtatapos ng orihinal na autor. Tamang sagot, B. Ang pagtukoy sa pangunahing ideya ng bawat bahagi at pagsulat nito sa sariling salita. Bakit tamang sagot ang B? Ang isang mabisang synthesis abstract ay dapat tumpak, tumpak na ideya, maikli, at nasa sariling pananalita, paraphrasing. Ang pagkuha ng pangunahing ideya at pagsulat nito sa sariling wika ay nagpapakita ng tunay na pag-unawa. Bakit mali ang iba? A. Ito ay malapit sa plagiarismo, plagiarism. C. Ang mga pangunahing ideya ang pinakaimportanteng bahagi ng isang synthesis. D. Ang pagdaragdag ng sariling opinyon ay nagiging reaksyon o kritisismo, hindi isang tumpak na synthesis ng orihinal na teksto. Edge knowledge, ang susi sa summarizing ay original idea, new words. Palaging isipin, ano ang gusto mong malaman ng mambabasa kung binigyan mo sila ng 30 segundo para basahin ang buong teksto? Ang pangunahing ideya lamang ang kailangan. Ikalimang tanong. Ang pagpapasa ng ideya, datos, o teksto ng ibang tao at pagpapakilala nito bilang sariling gawa, kahit na nagbigay ng kaunting pagbabago sa salita, ay isang malaking paglabag sa etika ng pananaliksik na tinatawag na A. Paggamit ng sekundaryang sanggunian. B. Plagiarismo, plagiarism. C. Paghahanap ng lihim na datos. D. Pagsipi, quoting. Tamang sagot, B. Plagiarismo, plagiarism. Bakit tamang sagot ang B? Ang plagiarismo ay ang pagnanakaw ng intelektual na pag-aari. Anumang ideya o salita na hindi iyo ay dapat bigyan ng sapat na pagkilala, citation, o sanggunian. Bakit mali ang iba? A. Ang paggamit ng sekundaryang sanggunian ay tama at karaniwang bahagi ng pananaliksik. C. Ang paghahanap ng lihim na datos ay may ibang etikal na issue, ngunit ang tanong ay tumutukoy sa hindi pagkilala sa pinagmulan. D. Pagsipi, quoting, ito ay tama, basta't nakalagay sa quotation marks at may tamang citation. Edge knowledge, ang etika ay ang zero tolerance rule sa pananaliksik. Tandaan, if you didn't think of it, and you didn't write it originally, you must cite it kahit isang salita lang ang binago, plagiarismo pa rin kung hindi mo kinilala ang orihinal na may akda.
Ika-6 na tanong. Alin sa sumusunod ang pinakatamang format ng entry sa listahan ng sanggunian, references, kung gagamit ng estilong APA? Author date para sa isang aklat. I. Santos, AB, 2020. Ang Kultura ng Pagtuturo. Manila, Rex Publishing. B. Ang Kultura ng Pagtuturo. 2020, Santos, AB. Rex Publishing, Manila. C. A.B. Santos. Ang Kultura ng Pagtuturo. 2020. D. Santos, A.B. Ang Kultura ng Pagtuturo. 2020, Rex Publishing. Tamang sagot, A. Santos, A.B. 2020, Ang Kultura ng Pagtuturo. Manila, Rex Publishing. Bakit tamang sagot ang A? Sinusunod ng A ang pangunahing kaayusan ng APA, apelyido, inisyal. Taon. Pamagat ng aklat, italicized. Lugar ng limbag, tagapaglathala. Bakit mali ang iba? B at C. Mali ang pagkakasunod-sunod. Dapat laging nauuna ang apelyido ng autor. D. Hindi ganyan ang pagkakalagay ng taon, ang pamagat ay dapat i-italicize. Edge Knowledge, ang APA. Style ay ang default na format sa social sciences, tulad ng education at research sa Filipino. Tandaan ang kaayusan, author, year, title, source. Kapag aklat, laging naka-italicize ang pamagat ng aklat. Ikapitong tanong. Ang pagbasa ay itinuturing na isang aktibong proseso kung saan ang mambabasa ay lumilikha ng kahulugan sa tulong ng interaksyon ng teksto at kanyang sariling kaalaman. Anong modelo ng pagbasa ang nagpapaliwanag nito? A. Top-down model. B. Bottom-up model. C. Interaktibo, interactive model. D. Textual model. Tamang sagot, C. Interaktibo, interactive model. Bakit tamang sagot ang C? Ang interaktibo, interactive model ay ang modernong pananaw sa pagbasa. Sinasabi nito na ang pag-unawa ay resulta ng interaksyon o pagtutulungan ng prosesong bottom-up, pagkilala sa salita teksto, at top-down, paglalapat ng iskema dating kaalaman. Bakit mali ang iba? A. Top-down model, nag-iisa lang ang pinagtutuunan, ang dating kaalaman ng mambabasa ang susi. B.
Bottom-up model, nag-iisa lang ang pinagtutuunan, ang teksto ang susi, decoding ng salita. D. Textual model, hindi ito formal na modelong ginagamit sa teorya ng pagbasa. Edge knowledge, kapag nakita mo ang salitang interaksyon o pagtutulungan ng mambabasa at teksto, automatic na interactive model ang sagot. Ito ang pinakakumpletong paliwanag sa proseso ng pagbasa. Ikawalong tanong. Sa anong bahagi ng kabanata una ng isang pamanahong papel, research paper, inilalahad ang mga hangganan at limitasyon ng pag-aaral, tulad ng bilang ng mga kalahok, saklaw ng lugar, at panahon ng pagsasagawa? A. Introduction. B. Kaligiran ng pag-aaral, background of the study. C. Saklaw at limitasyon ng pag-aaral, scope and delimitation. D. Konseptual na balangkas, conceptual framework. Tamang sagot, C. Saklaw at limitasyon ng pag-aaral, scope and delimitation. Bakit tamang sagot ang C? Ang saklaw at limitasyon ay ang tanging seksyon na tiyak na tumutukoy sa mga hangganan, saklaw scope, at limitasyon, limitasyon delimitations, ng pananaliksik. Dito nililinaw kung sino, saan, kailan, at ano ang kasama at hindi kasama sa pag-aaral. Bakit mali ang iba? A at B. Introduksyon at kaligiran, ito ang nagbibigay ng pangkalahatang ideya at nagpapaliwanag ng pangangailangan sa pag-aaral. D. Konseptual na balangkas, ito ay ang diagram o biswal na pagpapaliwanag ng mga baryabol at teorya na gagamitin sa pag-aaral. Edge knowledge, ang salitang hangganan o limitasyon sa tanong ay isang direct link sa pamagat ng seksyon, saklaw at limitasyon. Ang mga tanong tungkol sa istruktura ng pananaliksik ay kadalasang direct identification ng mga bahagi. Ikasyam na tanong. Kung ang isang mananaliksik ay sumulat ng kanyang rekomendasyon sa konklusyon gamit ang malalim na talasalitaan at formal na tono, anong uri ng pagsulat ito? A. Teknikal na pagsulat. B. Formal na pagsulat. C. Impormal na pagsulat. D. Malikhaing pagsulat. Tamang sagot, B. Formal na pagsulat. Bakit tamang sagot ang B? Ang formal na pagsulat ay nailalarawan sa paggamit ng piling-piling salita, malalim na talasalitaan, obhetibong tono, walang emosyon, at pagsunod sa gramatika. Ang research paper, lalo na ang konklusyon rekomendasyon, ay dapat laging formal. Bakit mali ang iba? A.
Teknikal na pagsulat, bagamat formal, ang focus nito ay sa proseso at industriya, halimbawa manual, specification, hindi lang sa pangkalahatang formalidad. C. Impormal na pagsulat, ito ay casual, ginagamit sa liham pangkaibigan o text messages. D. Malikhaing pagsulat, ginagamit sa mga tula, kwento, o sanaysay na mayaman sa imahinasyon. Edge knowledge, sa larangan ng pananaliksik, ang default na sagot para sa tono ay formal. Kung may makita kang katagang malalim na talasalitaan, objetibo, o walang emosyon, ito ay tumutukoy sa formalidad. Ikasampung tanong. Nais ng isang guro na tukuyin kung may kaugnayan ba ang dami ng oras na inilalaan ng mga mag-aaral sa pag-aaral sa bahay, independent variable, at ang kanilang nakuhang marka sa pagsusulit, dependent variable. Anong uri ng pananaliksik ang pinakaangkop gamitin? A. Deskriptibo, descriptive. B. Correlational, correlational. C. Ethnographico, ethnographic. D. Experimental, experimental. Tamang sagot, B. Correlational, correlational. Bakit tamang sagot ang B? Ang korelasyonal, correlational, na pananaliksik ay angkop gamitin kapag ang layunin ay tukuyin kung mayroong kaugnayan o relasyon ang dalawa o higit pang variables, oras ng pag-aaral at marka. Hindi nito sinasabi na ang isa ay sanhi ng isa, kundi may relasyon lamang. Bakit mali ang iba? A. Deskriptibo, ito ay ginagamit para lamang ilarawan ang isang variable, halimbawa ilarawan ang dami ng oras na inilalaan. C. Etnograpiko, ito ay para sa pag-aaral ng kultura at pamumuhay ng isang grupo ng tao. D. Experimental, ito ay ginagamit upang tukuyin ang sanhi at epekto, cause and effect, sa pamamagitan ng pagmamanipula ng independent variable. Ang tanong ay humihingi lamang ng kaugnayan. Edge knowledge, ang keyword ay ang pinakamabilis na clue. Kung ang tanong ay may salitang kaugnayan, relasyon, o samahan ng dalawang variables, ang sagot ay laging korelasyonal. Kung ang tanong ay may salitang sanhi at epekto o manipulasyon, ito ay experimental. If this video gave you an edge, sharpen that like button and subscribe to stay ahead.